Hindi na napigilang mapaluha ni Telma, hindi niya tunay na pangalan, nang ibahagi ang karanasan sa kambal na anak. Sa edad kasing apat na taon, nasa labing apat na kilo pa lamang ang isa at ang isa naman nasa siyam na kilo lamang. Malayo raw ito sa dapat nilang mga normal na timbang. Kapansin-pansin din na hindi gaanong malaki ang kambal.
Mahirap, mahirap po talaga na ganito. Hindi siya nakakasabay. Tapos ganito lang po siya sa bahay. Hindi po siya nakakalabas na masyado.
Hanggang ngayon, hindi pa rin nakakapagsalita ang mga bata. Nang ipasuri daw ni Telma sa doktor, napag-alamang mayroon silang global development delay. Ibig sabihin, mabagal at nahuhuli ang development ng kambal kumpara sa mga normal na bata sa kanilang edad. Nagkaroon na rin ng butas sa puso ang isa sa kambal.
Pinagdadasal ko na nga lang po na sana magbago, magkaroon ng himala na.
Kabilang sila ngayon sa five point five percent na bilang ng mga stunted na bata sa Cordillera o mga hindi akma ang edad sa timbang at laki. Madalas silang tawaging banso.
Minsan po is health problem at saka yung environment po.
Araw-araw silang binibisita ngayon ng kanilang barangay nutrition scholar upang tiyaking may maayos na nutrisyon ang katawan ng mga ito. Katuwang ang micronutrient supplement na ibinibigay mula sa City Health Office. Target kasing mapababa sa thirteen percent ang national rate ng mga stunted na bata sa buong Pilipinas mula sa kasalukuyang twenty-seven percent.
Um, kami po magka-conduct po kami ng feeding program. So this coming third week po ng July, mostly ganun po. Tapos na pinupunta po namin sila sa health center for uh, medical ano po, uh, nag uh, nag-ano po kami ng mga laboratories nila.
Sa pagdiriwang ng Nutrition Month ngayong Hulyo, iba't ibang aktibidad ang isasagawa para sa lahat ng mga malnourished at obese na mga bata.
In the Cordillera region, uh, doon nag-i-improve ang nutrition situation natin. Kailangan pa rin natin na strengthen ang nutrition program kasi ang gusto natin lahat ng mga bata ay malusog and we wanted all the Cordillerans to be well nourished.
Tema ng pagdiriwang ngayong taon, sa Pipan, bababa, bansot at mataba dahil nagsama-sama nutrisyong sapat para sa lahat. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.